Shisha ball, shisha ball. Quick escape. Eh, grabe mga bang banking, banking. <laughs>
Oh, thank you, gagi.
Banking, banking. Pa-letter U to sir, pa-letter U.
O, letter U daw.
Ay, ito, pa-letter U. Pa-letter U. Ala. <laughs> Nakakatakot bumangking. <laughs> Grabe mga kurbahan dito sa ano, Kaybiang Tunnel. Discipline lang, discipline. Huwag magbanking banking. Dapat talaga dito disiplina sa pagkurba. May pagkakalagyan ka kapag kakamote ka dito. Come, slow down lang. Slow down, slow down lang. Pag bumisita ka pala dito sa Kaybiang Tunnel, di pala pwedeng one bar lang yung pag-akyat mo. Dapat pala meron ka ng sapat na gasolina. Kasi walang gasolinahan dito. Pag natirikan ka dito, iyak ka. May gasolina naman pala dito. Oh, may mga, may mga pumipitik pala dito.
Saan? Tapos pabalik dito din tayo dadaan.
Oh, ubos gasolina mo pag-akyat. Woo! Kaybiang Tunnel! Kaya pala binabalik-balikan ng mga riders to eh.
Pumasok ka dyan, pipipip tayo ah. Basta kailangan yun.